Sa labas na. Kasi nung nakausap namin si Charlie, hirap daw siya.
Ah, masaya. <laughs>
So, ikaw din?
Opo, nahirapan din po talaga ako nung una pero at the same time, wala, eh, andun kasama ko po yung family ko, eh, tinulungan po nila ako mag-adjust at siyempre para sa'kin din po, mas maganda na kasama ko sila at alam mo yun, chine-cherish ko talaga yung time with them.
Anong pinaka nami-miss mo sa loob?
Sa loob? Yung mga housemates siyempre.
Sino pinaka? <chuckles> Oo, sino mas na-miss mo?
Pinaka? Siguro masasabi ko si Dustin tsaka si Shuvee.
Ah,
Dustin and Shuvee.
Ano masasabi mo sa formation ng final duo?
Sa final duos?
Oo.
Expected ko na yung mga final duos kasi ano, eh, nung time pa lang na nasa loob ako, medyo alam ko
Ah.
Nag-uusap na sila?
na kung ano yung mga pinag-uusapan nila.
May personal ka bang who are you rooting for? May personal favorite doon?
Shuvee Ate Klang. Shuvee Ate Klang yung ano, yung rino-root ko.
Ah, sila.
Yeah, for me.
Oo. Naramdaman mo ba, Vince, dumami fans mo pagkalabas mo ng PBB house?
Oo naman, naramdaman ko yun at siyempre sobrang thankful ako. Dati kasi sa experience ko parang, nakikilala ako sa yung character ko, sa na ginampanan ko sa isang show.
Mm.
Ngayon, nakikilala na talaga ako as Vince Maristela kaya sobrang thankful talaga ako at sobrang gandang stepping stone lang talaga yung PBB journey ko for me.
Na na
Habang na ano
Vince, nagulat ka ba sa ano, sa paglabas mo na ang daming nakakilala sa'yo?
Oo naman, sobrang nagulat ako at na-overwhelm ako nun. Kaya parang ngayon sobrang thankful ako at gusto ko bigyan ng time yung mga fans na sumuporta sa akin. Kasi di biro yung napagdaanan nila nung sinuportahan nila ako nung simula hanggang dulo.
Kaya
Pero somehow ba meron kayong ano, parang meron kayong idea na gano'n kayo kasikat sa labas?
Ano first?
Ano po?
ang lakas ng lalo nilalakas.
Meron kayong idea na gano'n kayo kasikat sa labas?
Wala po kaming idea. Sobrang unexpected po para sa amin at nakakagulat. Hindi ko lang po sa ibang ex-housemates pero based sa personal na experience ko, nagulat po talaga ako kung gaano kalaking impact po yung nangyayari sa loob na parang minsan hindi nagta-translate ng kung ano yung nangyayari sa loob, sa labas.
Ah, iba ang impression.
So, oo, iba yung impression.
Kaya ngayon yung question ko, nung first few days mo doon medyo ang daming naangasan.
Oo.
Iba yung
Oo.
Oo.
personality po. No, parang, yun nga.
Sa sopas.
Nag-catch up ka ba, nakita mo yung mga bashing sa'yo?
So,
Oo, nabasa ko po yung mga ano, yung mga nakita ko po pero
paano ka nag-react nung time na yun?
Oo.
wala po ano, para sa'kin po, ano din siya, eh, parang lesson lesson siya for me na at for me parang kasama din yun sa PBB journey ko.
Mm.
Ang PBB po ano, teleserye ng totoong buhay yan. So, for me, kasama din talaga yun sa character ko dun, eh, na parang yung arc ko as Vince doon sa PBB house.
Mm.
Parang at sobrang thankful lang din talaga ako na na-redeem ko yung sarili ko nung dulo at
Oo. Hmm. Pero, oh, Vince, naging okey ba talaga kayo ni Josh?
Okey na kayo?
Oo, naging okey po talaga kami ni Josh, lalo na ngayon po na nasa labas nag-aantay lang din ako ng opportunity na makausap ulit siya, makapag-catch up po, gano'n.
I mean natapos na? Oo. So, may communication kayo? Oo. So
Sa palagay mo naging nagpakatotoo ka sa loob ng bahay ni Kuya, nabigay mo yung best mo?
Oo naman, sobrang nagpakatotoo talaga ako dun, sobrang genuine ko talaga dun. Kung sino yung actually sa totoo nga yung nakita niyo siguro sa akin ng last 3 weeks, yun naman talaga yung pinapakita ko ever since.
Hmm.
Kaya parang, siguro kasama din talaga yun sa ano, sa PBB na mga episodes na hindi masyado pinapakita yung personality ko para meron silang ano, meron silang ipapakita sa dulo kapag ayun po.
Oo.
May panghihinayang ba na parang maaga ka napalabas tapos, may kulang ka bang dapat ipapakita hindi mo naipakita?
Ah, Ah, sa panghihinayang po, siguro po ano, konting part lang sa'kin yung nanghihinayang pero more on thankful ako sa naging journey ko sa loob. Kasi, di biro din po yung ano, eh, yung mga pinagdadaanan ng housemates din sa loob. Sobrang limited din talaga ng food supply, yung mga nakakausap mo pare-parehas everyday, at siyempre ay hindi mo din nakakausap yung mga loved ones mo. So for me ano, sobrang hirap talaga kaya nga nung nasa loob kami, usap-usapan namin na grabe yung respeto namin sa mga big winner, sa mga sumali talaga ng PBB dati.
Mm.
Kaya wala, thankful lang din talaga ako, lahat ng mga lessons na natutunan ko dun inabsorb ko lang talaga at gusto kong i-apply dito sa outside world.
Hmm, anong tanong mo?
You wish you could have stayed
Sige,
<laughs>
longer.
Kate.
Okey, susunod.
<chuckles> Kanina ka pa gustong sumingit.
Feeling ko oo, oo naman. Pero feeling ko lahat naman ng ex-housemates parang yun yung wini-wish na nakapag-stay sila ng mas matagal.
Si Kate hindi makakatanong-tanong. Kasi
Para sa'kin, hindi naman sa parang wala akong may pagkukulang akong
mahina siya
Basher.
napakita dun or may gusto pa akong ipakita, pero siguro halos lahat naman ng ex-housemates gusto maging big winner at ma-experience yung full journey ng PBB.
Oh, Kate,
Eh, Vince.
Pero Vince, marami ka,
ano?
<laughs>
last na lang ako,
Oh, go Kate.
Oh, go, go.
marami ka ring naging gay fans daw paglabas. Anong feeling doon? Kasi laban kung laban din kayo sa loob, di ba?
Oo, parang pinagnanasaan ka.
Mga katawan niyo.
Pa-abs kung pa-abs.
Oo, pa-abs ka dun.
Aware ba kayo na may mga ganong eksena sa labas?
Ah, yung wala po akong idea tungkol doon. Meron nga akong naalala na parang merong ano, eh, merong nang-bash sa'kin na homophobic ako kaya sobrang nasaktan ako nun na
Ah, okay.
Dahil kay
natawag akong homophobic kasi grabe mga halos mga ka-work ko, manager ko ano, gay, hindi straight.
<chuckles>
So para sa'kin sobrang alam mo yun, mahal na mahal ko yung mga tao. Never ako nag-ano, nagpakita na homophobic ako. Kaya nasaktan yun siguro yung pinakamasakit sa'kin na hindi yun nga yung hindi ako sigurado, eh, kasi may nabasa.
Ang pinanggalingan kasi, ano, wala ka bang statement noon na anti-LGBTQ?
Wala, wala, wala. Suporta nga ako ng LGBTQ, eh.
Hindi na.
Para sa'kin, nakakagulat lang din talaga na parang iba talaga yung nagta-translate.
Pero close naman kayo dun ni Esnyr, di ba? Inside.
Oo naman. Grabe yung bonding namin ni Esnyr, sa kanya ko nga nakuha yung atake, eh.
Mm.
<laughs> Na word.
<laughs> Oo, na word.
Oo.
Yung kumusta ang paggamit ng CR? Gaano kahirap o
<chuckles>
Siguro yung
Di ko in-expect kay Kate yun, ah.
Marami
Sorry guys. Oh, go, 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 go.
Marami ba? <chuckles>
<laughs>
paggamit naman ng CR siguro ano,
Oo. Nakikita niyo ba yung camera, ganyan?
oo, kita namin yung camera.
Ah.
Siguro, nung una nahirapan lang din talaga ako mag-adjust pero halos lahat naman kami pinagdaanan yun, eh.
<chuckles>
So, para sa'kin okey lang.
Nasanay na.
Oo, yun sanay lang talaga.
Pero dahil
So nung una parang medyo ingat pa, pero nung tumatagal
Ano lang din, strategy lang din talaga 'no, yung
Wala ng pake.
Ah, okey may strategy.
Paano strategy?
Ah.
Oo.
mga may pupuntahan ka lang,
Aanggulo ka.
Angle-angle lang.
angle-angle ka lang, gano'n.
Tapos halimbawa ano, dahil na-experience mo na maging housemate, wanna prove na hindi talaga scripted yung nangyayari sa loob at talagang kumbaga nangyayari yun talaga, nagpakatotoo kayo.
Pero teka Vince, may isa akong tanong. Pwede tanong Mm. May idea ako May idea ako
Oo naman, masasabi ko na sobrang authentic at genuine ng PBB journey ko.
Wala namang question.
Lahat kami dun nagpakatotoo. At siguro kaya din para sa'kin masaya ako dahil wala akong pinagsisihan dun.
Oo.
Ang napulot ko talaga dun mga lessons na tinuro sa'kin ni kuya at saka tinuro sa'kin ng mga housemates. At siguro may natutunan din talaga ako sa sarili ko. Unang-una na yun na introvert pala ako, yung mga gano'ng bagay na dati akala ko hindi. Yung mga siguro yun talaga yung main takeaway ko nung sa PBB journey ko.
Oo. Vince, kasi dito curious talaga kami lahat. Kasi babata pa ninyo, 'di ba? So, alam naman natin kapag mga bata mapusok, mainit, 'di ba?
Oo.
So, paano niyo nalalagpasan yung ilang araw kayo doon?
O sige, may meme kasi sa social media na, paano nakalabas na siya, he was able to do his thing, mga
Oo, Oo, may mga gano'n na,
Oo.
ganon.
matuloy na, mga ganyan. Pati nga sina Emilio at saka si Michael parang nilagyan pa nila ng may pagka-BL na, 'di ba?
Oo.
<laughs>
So, kahit sa mga kasamahan mo dun, sa mga ano, paano nila na ano, naha-handle yung gano'n?
Na-overcome.
Wala bang may palusot?
Tigil mo tigil kayo sa mga words natin, guys.
Kasi dati sina Jason Gainza, nahuli talaga yun,
Nahuli.
Oo.
nakunan talaga sila, ginawa nila, oo.
Sina Gerald binigyan ng
So
Siguro
basketball.
oo, sina Gerald
sa'min ano, mahilig din talaga kami mag-workout, dun na lang namin nilalabas.
So, workout na lang?
Oo. So, kita niyo na yung mga laging nagwo-workout,
Workout.
Oo.
siguro yun yung ano, yun
<chuckles>
Doon nila yung sikreto.
talaga yung oo, yun lang yung sikreto na pampatanggal ng stress, gano'n.
Kasi yung
Ah, yun na lang.
<laughs>
iba daw nagpaalam daw na magkaroon ng pass or something. Yung episode nila Gerald ba yun na
Oo.
Oo,
May
season?
nagpapayong sila.
basketball, binigyan sila ng basketball para ma-divert yan.
Siguro wala naman pong nangyari sa'min na nagpaalam, gano'n.
<chuckles>
Siguro, hindi ko po alam sa kanila kung wala akong Oo.
Ah, wala kang may nalaman, eh, yung mga nalasing kayo, 'di ba? Oh, oo.
Oo nga, may inuman ng part.
So, marami dun na hindi inere 'no?
Eh, ang mga gaganda pa ng mga kasama niyo, 'di ba?
<laughs>
<laughs>
Maraming secrets dun na hindi in-air.
Ka siguro ano, sa takdang panahon. <laughs>
Malalaman din, Oo, pero anong plano ng Sparkle sa'yo since siyempre ay may gumanda talaga yung career mo after PBB, mas daming kinilala sa'yo.
Hmm.
Ano may mga meron ka bang gusto sanang gawin or meron ding yung career path na gagawin ng Sparkle sa'yo?
Siguro po ano, ito din po yung opportunity ko na improve talaga yung craft ko, i-grow ko po talaga yung pag-aarte ko lalo na sa drama.
Hmm.
Kasi yun po kasi talaga dun talaga ako nag-e-enjoy at saka sa action. So, parang yun yung parang mas nilu-look forward ko na gusto kong tahakin pagdating sa career ko.
Mm.
Pero pagdating naman po sa mga future projects, wala naman po akong ano, like wala pa po akong nababalitaan. Kaya
Lumaki-laki ba yung role mo rito sa Encantadia?
Po?
Pinalaki ba ng konti yung role mo rito, mas pinahaba o ano?
Ano po, eh, paglabas ko tapos na sila mag-taping, eh. So,
Hmm.
para sa'kin kung ano talaga yung natrabaho ko nun, yun na yung ano.
Sa mga kapuso ay kapamilya na nakasama mo dun, sino yung gusto mong makatrabaho paglabas nila ng bahay ni Kuya?
Ah, so yun na na-tape mo na pala.
Paglabas?
Kapamilya, kasi 'di ba collaboration yun.
Siguro po ano, so si Kira. Si Kira po.
Bakit? Bakit si
Mm.
Kasi hindi ko po siya like 2 weeks lang po kami nagsama dun sa bahay ni kuya at feeling ko kulang yung 2 weeks para makilala ko siya.
Mm.
Siguro ano, pwede din ako tumird wheel sa ano, Dusty, mga gano'n. <laughs> MicBert pwede din, gano'n.
<laughs>
Sa mga love team dun. Pero yun lang naman for me.
Okey.
Vince, unang ginawa mo paglabas ng PBB?
Una kong ginawa?
Oo.
Siyempre kumain ako, kumain
Anong
Oo nga, ang daming pagkain
ako.
kinain mo? Anong kinain?
sa live mo, eh.
Chicken inasal.
Ah.
Yun kaagad yung kinain ko kasi nakaka-miss yung ano, eh, kumagat ka ng ano, eh, ng makapal-kapal na laman.
Na na manok. <chuckles> Ah, ikaw daw yung kumakain ng chicken, 'di ba?
<laughs> Oo, eh, dun sa'min kaparanggot lang yung laman, mga ganyan lang kaliit, ta's yung kanin ganyan.
Pero sabi ayun.
So, kaya ayun, sobrang na-miss ko din talaga kumain ng ulam.
Pero sabi nila masarap daw yung luto ni Klang.
<laughs>
Ano yung pinakamasarap niyang niluluto?
Yung favorite ko naman talaga sa kanya ano, eh, yung munggo niya, classic munggo.
Hmm.
Ah.
Pero masasabi ko masarap din kasi siya mag-adobo, masarap siya mag-curry. So, para sa'kin kahit anong lutuin ni Ate Klang, pasok na pasok naman sa panlasa naming mga housemates.
So, di talaga siya pwede palabasin 'no, magugutom lahat dun.
<laughs> Siguro hindi naman sa hindi siya pwede palabasin kasi madami naman tayong mga talented na housemates dun. Masasabi ko lahat sila marunong magluto. Siguro, hindi lang siguro like parang sa sobrang maalagain si Ate Klang, hindi lang nabibigyan ng opportunity na ma-showcase yung skills nila. Pero kung magkaroon sila ng opportunity, for sure makakapagluto yun sila lahat at mabubuhay sila.
Hmm.
Yun Lang naman.
Thank you,
Vince, ang ganda ng skin mo, skincare reveal.
<chuckles> Inom lang ng inom lang ng tubig, promise. Nakakaganda talaga.
Actually, may comment nga isang housemate doon na parang you don't need any makeup daw sa lahat daw para ikaw yung ready humarap sa camera because of your skin.
<laughs>
Ano ba yun, kayo yung may dala ng skincare products niyo or may stocks? Di ba naubos?
Yung dala ko lang po nun sabon, eh.
Oh!
Wow!
Hindi naubos? Hindi na So,
Sinabon lang tayo, friend.
<laughs>
pwede kayo humingi ng supply or
Wala siya.
Cleanser lang yung dala ko po.
Sabon lang.
Tsaka
Ay, so yun, makakahingi ba kayo for additional or
nung time na yun, ang alam ko pwede pang humingi pero hindi lang din ako naubusan kasi tinitipid ko na siya nung bandang huli. So, nung time na yun parang dati 3 pumps, ngayon 1 pump na lang, gano'n.
<laughs>
Tas gano'n, gano'n.
How to be you, how to be you.
Tas inom-inom tubig, gano'n. Yun po, para sa'kin po ano, parang dun mo din mapapakita yung ano, yung maparaan.
Ah, nag-e-ex Ah.
Yung mga housemates maparaan talaga yan. 'Pag nagugutom kung ano-ano yung mga pagkain ang gusto.
Fudgee Barr.
Una na kami, inom kami tubig.
Mhm. Thank
Thank you po.
Thank you.
you.